Yo, what's up mga idol? Ah, nandito tayo ngayon mga idol sa Isla Bonita mga idol. Ah, medyo konti lang naliligo ngayon mga idol. Maganda ngayon maliligo dahil konti lang, walang uh, gaanong tao. Ah, dito to sa lugar namin mga idol, sa Rosario, Cavite mga idol. Oh, maganda dito maligo mga idol. Yan, walang ka ano, walang gaanong naligo dito mga idol. Kaya magbabad tayo ngayon mga idol sa dagat mga idol. Ayun, para matanggal ang ating mga bungang araw, no? Oh. Siya. Posible di matanggal yung bungang araw natin. Ito mga idol, oh, napakaganda liguan. Paano pa, malinis. Ah, libre lang to mga idol, walang bayad. Yan, pag pumunta kayo dito mga idol, ah, magdala lang kayo ng uh, tent. Kasi kasi walang uh, cottage dito mga idol. Malinaw ang dagat dito mga idol. Ayun mga idol, kung napansin nyo yan mga idol. At uh, wala ring mga bato dito mga idol. Buhangin lang talaga. Dati may mga bato to dito, paminsan-minsan, pero kinukuha nila dito, kinukuha nila yung mga bato. Kasi dito naliligo ang uh, mga nakatira dito sa bayan ng Rosario, Cavite. Ito mga idol, handog ito sa aming uh, butihing mayor, no? Mayor namin dito na action man. Okay mga idol, maliligo na tayo mga idol. Ah, magbabad na tayo ng dagat mga idol para matanggal yung uh, bungang araw natin mga idol. Kasi meron kasing nag-comment dito doon sa ano mga idol, may, may nag-comment na maligo daw ako ng dagat para mawala yung uh, bungang araw ko mga idol. Kasi gamot daw tong dagat sa bungang araw. Ngayon, maligo na tayo mga idol. Kasi ang dami kong bungang araw mga idol. Oh. Oh. Oh, pero yung iba mga idol, na ano na, na natuyo na. Pero meron pa rin sa likod. Yan. Pati sa ulo mga idol. Oh, dami. Ha. Oh, maligo na tayo. Tara, let's go, man.
Ayun mga idol, tapos na kami naligo mga idol. Napakaganda ang tubig doon sa dulo mga idol. Doon banda sa dulo, ano, malalim. Doon ang magandang tubig. Dito naman, mababa lang. Pwede dito mga idol, ah, mga bata, pwede dito. Kasi mababa lang. Doon ang malalim mga idol sa dulo. Yan, ah, kung gusto kayong pumunta dito mga idol, kung dalhin niyo yung mga pamilya niyo, mga anak niyo, ah, dito malapit lang, ma, ano dito, mababaw lang dito. Doon sa dulo ang malalim. Ayan. So, wala-wala na yung ano mga idol, yung bungang araw ko mga idol. Ah, may gamot talaga dito. Yung buhangin, eh, ano natin sa likod. Oh, nakaday, day, day, day. Day. Kasi mga idol, ang buhangin dito mga idol. Oh, ang buhangin dito mga idol, parang ano, parang hasaan, no? Parang nakita niyo mga idol sa ano, sa ah, liha. Pwede panghasa sa mga ano, sa mga kutsilyo ganun. Ganito ang ano nila mga idol, buhangin. No? Ganda. Ganda ng buhangin nila dito. Oh. Ganda mga idol. Oh. Ngayon, ilagay natin ito sa likod. I, i ipahilod natin, ipahilod para wala yung bungang araw mga idol. Oh, day, day, day. Tanggal talaga to, tanggal. Oh, ganyan oh. Ayan. Ito lang pala pagtanggal sa bungang araw mga idol eh. Oh. Tanggal yan. Kasi pumuputok yung mga maliit na mga bungang araw, pumuputok, di ba? May tubig yan. Pumuputok pag matamaan dito. Ayan. Yan, pati sa ulo mga idol, sama na. Yan, kaya kasi may bungang araw dito eh. Yan. Sama na yan para matanggal. Okay na. Puno na. Oh, babad na tayo sa tubig. Tubig. Okay, ba. Okay mga idol, ibabad natin sa tubig mga idol.
O Gian, magbabad ka rin, Gian. Ay, uwi na tayo.
Okay mga idol, ayos.
Okay na, be.
Wala na. Wala na mga garaw. Oh. Ha. Pumuputok yung mga, mga, mga bungang araw ko na maliit. Tanggal. Tanggal sa buhangin. Yan. Ito lang palang gamot mga idol eh. Okay, uwi na tayo. At hanggang dito lang mga idol. Bye-bye. Salamat sa iyong pagpanood. Bye-bye.